Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dating at dating ang mga taong nanggagaling sa mga bayan-bayan at lumalapit kay Jesus. Nang natitipon na ang napakaraming tao, isinalaysay niya ang talinhagang ito. May isang taong lumabas para maghasik ng binhi. Sa kaniyang paghahasik, may binhing nalaglag sa daan at nayapakan at ang mga ito'y tinuka ng mga ibon. May nalaglag sa kabatuhan at pagtubo ay natuyo dahil sa kawalan ng halumigmig. May nalaglag naman sa dawagan, lumago ang dawag at inimis ang mga binhing tumubo. Ang iba'y nalaglag sa matabang lupa, tumubo at namunga ng tig-100 butil. At malakas niyang idinugtong, "Makinig ang may pandinig." Itinanong ng mga alagad kung ano ang kahulugan ng talinhagang ito. Sumagot si Jesus, "Sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ang mga lihim tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit sa iba'y sa pamamagitan ng mga talinhaga, upang tumingin man sila'y hindi makakita at makinig man sila'y hindi makaunawa. Ito ang kahulugan ng talinhaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang mga binhing nalaglag sa tabi ng daan ay mga nakinig, ngunit dumating ang diablo at inalis sa kanilang puso ang salita upang hindi sila manalig at maligtas. Ang mga nalaglag sa kabatuhan ay ang mga nakinig ng salita at tumanggap nito ng may galak, ngunit hindi ito tumimo sa kanilang puso. Naniwala silang sandali, subalit sa panahon ng pagsubok ay tumiwalag agad. At ang mga nasik naman sa dawagan ay ang mga nakinig, ngunit nang malaon ay nadaig ng mga alalahanin ng buhay at ng pagkahumaling sa kayamanan at kalayawan, kaya't hindi nahinog ang kanilang mga bunga. Ang mga nahasik naman sa matabang lupa ay ang mga nakinig ng salita. Iningatan nila ito sa kanilang puso at malinis, at sila'y nagtitiyaga hanggang sa mamunga.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadeboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay tungkol sa talinhaga ng manghahasik. Sinasabi dito na ang binhing inihasik ay sumasagisag mismo sa salita ng Diyos. Ang manghahasik ay ang ating Panginoong Diyos mismo. At ang iba't ibang klase ng lupa ay kumakatawan sa iba't ibang klase ng puso na tumatanggap sa salita ng Diyos. Dahil iba't ibang klase ang puso, magkakaibang pagpapahalaga at magkakaibang pagtugon din ang ating ipinapamalas sa pagtanggap natin sa salita ng Diyos. Kung mapapansin po natin, ang bawat klase ng lupa ay pawang nakinig lahat. Subalit kinalaunan ay iba-iba ang nangyari. Ibig sabihin nito, habang pinakikinggan natin ang bawat mensahe ng Diyos, nagkakaroon ito ng marami at malalim na epekto sa ating buhay. Depende na rin sa kakayahan natin. Depende na rin sa kakayahan ng puso nating tumanggap. Una, binanggit sa Ebanghelyo, ang binhing itinanim sa tabi ng daan ay nangangahulugan ng mga taong nakinig sa salita ng Diyos. Dumating ang diablo at panunukso, Agad nagpatalo at nagpadaig. Ano ang nangyari? Inalis sa kanilang puso ang salita ng Diyos upang hindi sila manalig at maligtas. Ikalawa, may binhing nalaglag sa kabatuhan. Ibig sabihin nito, nakinig sila sa salita ng Diyos at tumanggap nito ng may galak. Ngunit hindi ito tumimo sa kanilang puso. Naniwala sila sandali. Subalit sa panahon ng kaunting pagsubok ay tumiwalag agad. Nagsimba at nagdasal, ngunit kaunting pagsubok lamang, hindi na bumalik sa pananampalataya. Agad pinanghinaan ng loob. Ikatlo, may mga binhing nahasik naman sa dawagan. Nakinig din sila ng salita ng Diyos. Ngunit nang malaon na ay nadaig na ng mga alalahanin sa buhay at ng pagkahumaling sa kayamanan at kalayawan. Kaya't ano po ang nangyari? Hindi nahinog ang kanilang bunga. Maaaring dito napakinggan nila ang kanilang panalangin. Pinakinggan ng Diyos ang pagsusumamo ng kanilang puso. Kaya nagkaroon sila ng kaunting kayamanan. Ngunit imbis na pananampalataya kumapit, umasa sila sa luho at sa yaman ng mundo. Pinasaya na sila ng kinang ng kakaunting kapangyarihan at kayamanan. At ang ikaapat, may mga binhing nahasik sa mataba o mabuting lupa. Nakinig sila ng salita ng Diyos. Iningatan nila ito sa kanilang pusong tapat. Malinis ang kanilang intensyon at sila'y nagtitiyaga hanggang ito ay mamunga. Nagmahal, nagsakripisyo, at hindi sumuko sa anumang pagsubok at hamon ng buhay. Tanging sa Diyos sila ay kumapit. Tanging sa Diyos sila ay umasa. Nanatiling naglilingkod, magtag-araw man o magtag-ulan.
At mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ito po yung klase ng lupa na inaasahan sa bawat isa sa atin. Mataba at mabuti. Kaya nga po ang magandang katanungan sa araw na ito ay paano po natin pinakikinggan ang salita ng Diyos? Alalahanin po natin, tayo'y itinanim ng Panginoon sa iba't ibang paraan upang ang salita ay magbunga sa ating mga puso. Namumunga na ba o mamumunga pa lamang ang salita ng Diyos sa iyong puso? May naging epekto na po ba ang bawat nating pagsisimba, pagsamba, at pakikinig sa salita ng Diyos? O baka naman agad-agad tayong sumusuko kahit sa maliliit na pagsubok ng buhay. Mga kapatid kay Kristo, lagi po nating tatandaan na ang salita ng Diyos ay banal at makapangyarihan. Ang salita ng Diyos para sa lahat. Uulitin ko po, napakahalaga po nito at huwag nating kakalimutan. Ang salita po ng Diyos ay banal at makapangyarihan, at ang salita ng Diyos ay para sa ating lahat. Maging makasalanan man, ay hinasikan din ng binhi mula sa Diyos upang sa ganon magkaroon ng puwang ang pagbabago sa kanilang puso. Kaya't isang napakahalagang salita ang pagninilay natin sa araw na ito ay ang salitang mamunga. Inaasahan tayo na sa ating pagsisimba, sa ating debosyon, sa ating pagdarasal, at sa ating mga panalangin ay mamunga ito sa ating mga gawa. Gaya na lang ng buhay ni San Padre Pio ng Pietrelcina. Inialay niya ang kaniyang sarili para sa paglilingkod sa simbahan at para sa paglilingkod sa Diyos. Lubos niyang pinahalagahan at minahal ang sakramento ng Eukaristiya at sakramento ng kumpisal. Hindi siya nagpadaig sa anumang hamon at pagsubok. Naging matiyaga Naging matiisin, kaya naman patuloy niyang ipinamalita sa buong mundo ang kapangyarihan at ang kadakilaan ni Jesus Nazareno. Gayon na lang ang pagmamahal ni Padre Pio sa bawat taong nagbabalik loob sa Diyos. Kaya nga tunay ngang maraming kaluluwa ang inakay ni Padre Pio pabalik kay Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, naway sa ating pakikinig tulad ni Padre Pio, mamunga nawa at naway maging handa lagi ang ating puso sa pagtanggap ng salita ng Diyos, upang sa gayon tayong lahat maging karapat-dapat na tagapagmana sa kaharian ng Diyos. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.